Magandang gabi sa lahat ng nandito. Yun, pasensya na. Yung pangalan ko talaga is Ralph Raffy Daisog. Yun, medyo napangit talaga yung sulat sa Raffy. Second na OpenMic ko to. Bali last week lang ako talaga nag-umpisa. Pero matagal ako nagsusulat. Ang pamagat ng piece ko ngayong gabi ay Pansamantala. Dito, pansamantala muna nating iiwan ang mga alaalang sana'y magawa nating balikan. Kung saan pansamantala muna tayong lilisan at sana muling magtagpo ang ating landas dito sa ating tagpuan. Tayo'y pansamantala munang hihinto, tutuldukan ng mga sasakit na tagpo, mga pagkakataong tayo di magkasundo, paano tayo umabot sa ganito? Ang dating masayang tayo, ngayoy walang kasing gulo. Kaya naman, hayaan natin ng isa't isang maglakad papalayo, habang iniisip kung makakabalik pa ba tayo o patuloy na lamang tayong lalayo. Ang espasyong iyong hinihingi ay aking ibibigay. Sana maalala mo na ako'y maghihintay kahit na ako'y malulumbay. Sana ang espasyong ito'y sapat na upang ika'y makahinga at makapag-isip kung dapat pa ba maging tayong dalawa o kailangan na nating limutin ang isa't isa. Ibibigay sa iyo to dahil sabi mo nakakasakal na. Mahal kita, kaya ayaw kitang magdusa. Kaya naman, mahal, malaya ka muna pansamantala. Ibibigay sa iyo ang iyong nais kahit na labis na masakit sa akin dahil ito yung tagpo sa isang storya na sadyang kay pait at nagagawa akong patangisin. Pero lumipas ang mga araw, nagdaan ng buwan. Ako'y muli mong binalikan. Tuwa ang aking nadama dahil akala ko wala na yung bigat na dating pasan. Ngunit nung ako'y iyong malapitan, noon inakala ko pa rin na ayos na. Pero ika'y nagbalik lamang pala upang magpaalam na. Kalimutan at lisanin ang mga alaala nating dalawa. Natatandaan ko pa nga, humingi ka pa nga ng tawad noong umpisa na siyang labis kong pinagtataka habang tumutulo ang mga luha sa iyong mga mata hanggang sa unti-unti kong napagtanto na ikaw pala'y tuluyan ng lalayo. Akala ko, yung espasyong iyong hiningi ay upang makahinga ka. Ngunit tila ito yung ginamit upang makahanap ng mga iba habang ako'y naghihintay sa iyong muling pagbabalik. Kahit na nangungulila ako sa iyong yakap at halik, tiniis kong lahat, pinalagpas ang lahat ng nadaan dahil sabi ko na may isang tao na ako'y babalikan, na may isang tao na ako'y hindi malilimutan, na may isang tao na akong hinihintay, na siyang dahilan kung bakit ako nalulumbay. Pero wala na siya. Wala ka na.
Dahil meron ka na palang iba. Sana noon pa lang sinabi mo na. Sana dati pa lang tinapos na natin to nang hindi na ako nag-antay pa. Nang hindi na sana muli akong nasaktan. At nang hindi na sana ako muling bumalik pa dito sa ating tagpuan. Maraming salamat po.